Sinabi natin sa Psalm eighty-nine fourteen, righteousness and justice are the foundation of your throne, sabi doon, mercy and truth go before your face. Ito yung gobyerno ng Diyos na dapat gobyerno din sa lupa, ganito. So ngayon, kahit sino pa ang nakaupong presidente hanggang barangay, pag hindi sumusunod dito sa kriteriang ito, hindi righteous, walang justice, walang mercy, walang truth, kalaban natin yan. Pero pag ginagawa yung righteousness, justice, mercy, and truth, palakpakan natin yan, suportahan natin yan. Pag gumawa ng tama, palakpakan. Pag gumawa ng mali, laban dito sa Bibliya, banatan. Hindi ba sabi ng Bible, mag-submit sa authority? Yes. Romans thirteen, one and two. Ang sabi doon, kung gumagawa sila ng tama. First week, ang inaral natin, the church is the conscience of the nation. You need to speak. Hindi pwedeng magsawalang kibo ka habang wala ng righteousness, habang wala ng justice, habang wala ng mercy, habang wala ng truth. Kanino natin hahanapin yung righteousness, justice, mercy, and truth? Kanino? Sa hindi nakaupo o sa nakaupo? Sa nakaupo. Kung hindi ka na nakaupo, ba't ka pa namin hahanapan nito? Tapos na term mo eh. Pero pag nakaupo ka, we demand righteousness, we demand justice from you, we demand mercy from you, and truth. Because this is the government that God wants here on earth. Kaya, wala po tayong kinakampihan dito. Wala tayong loyalty kahit kanino. Ang loyalty ko kay Jesus lang. Kay Jesus lang at sa katotohanan lang, sa mercy lang. Ngayon, pag ito binayolate mo, sino pa yung involved dito? Sino pa yung hindi mo ginawa nito? Eh, kalaban mo ko ron. Dahil ito ang utos ng Diyos.